Ano naman ang tawag sa mga gulay na ito sa Filipino? Ano sa Filipino ang bitter gourd?
Ampalaya.
Ano sa Filipino ang string beans?
Sitaw.
Ano sa Filipino ang onion?
Sibuyas.
Ano sa Filipino ang garlic?
Bawang.
Ano sa Filipino ang cabbage?
Repolyo.
Ano sa Filipino ang eggplant? Ano sa Filipino ang ginger?
Luya.
Ano sa Filipino ang bell pepper?
Sili.
Ano sa Filipino ang turnip?
Singkamas.
Ano sa Filipino ang corn?
Mais.
Ano sa Filipino ang Chinese cabbage? Ano sa Filipino ang radish? Ano sa Filipino ang lettuce?
Lechugas.
Ano sa Filipino ang water spinach? Ano sa Filipino ang cucumber?
Pipino.
May nadagdag ba sa iyong kaalaman? Salamat sa iyong pakikinig. Sana ay may natutunan kang bago.